Alas dos kuwarenta y siyete ng madaling araw nang bumagsak si Ruth, tiunang taong gulang sa sahig ng kanyang kwarto. Walang pananakit sa dibdib, walang babala. Isang sandali natutulog siya, sa susunod nakahandusay na ang kanyang katawan, tahimik at hindi gumagalaw. Paulit-ulit na niyang ginagawa ang parehong bagay tuwing gabi. Isang maliit na ugali na tila walang epekto. Pero ang ugaling iyon ang yung nagtulak sa katawan niya sa bingit, isang bagay na hindi na nito kinaya. Paano kung sabihin ko sa iyo na ang parehong ugali ay maaaring tahimik na nagpapataas ng iyong panganib sa stroke pagkatapos ng edad na sixty-five? At ang nakakagulat, karamihan sa mga nakatatanda ay ginagawa ito gabi-gabi nang hindi iniisip. Sa video na ito ilalahad ko kung ano ito, bakit ito nagiging delikado habang tayo'y tumatanda, at kung ano ang maaari mong gawin mamayang gabi para protektahan ang sarili mo. Hindi ito tungkol sa takot. Ito'y tungkol sa kaalaman batay sa totoong datos at mula sa isang retiradong doktor sa E R na nakakita na ng ganitong mga kaso ng paulit-ulit. Dahil hindi lang ito tungkol kay Ruth, ito'y tungkol sa mga tahimik na pagbabagong nangyayari sa katawan mo kapag umabot ka na sa isang tiyak na edad at kung paano ka makakalamang sa mga pagbabagong iyon. Habang tayo'y tumatanda, dumarating ang mga pagbabago sa ating katawan na hindi palaging halata. Pero isa sa mga pinakamapanganib na pagbabago ay siya ring pinakatahimik, ang pagtaas ng panganib sa stroke pagkatapos ng edad na sixty-five. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, halos seventy-five percent ng mga stroke ay nangyayari sa mga taong lampas sixty-five. Pero bakit? Bakit biglang tumataas ang panganib? Ang sagot, bahagi nito ay biyolohiya, bahagi nito ay panahon. Sa pagtanda, nawawala ang kakayahan ng ating mga ugat na maging elastiko. Ang mga arterya na dati madaling dumadaloy ang dugo ay unti-unting tumitigas at kumikipot. Parang hose ng tubig na naiwan sa araw, sa paglipas ng panahon ito'y natutuyo, nagkakaroon ng bitak at nawawala ang pagiging flexible. Dahil dito nahihirapang umagos ang dugo papunta sa utak. At kapag may naipong plaque, bumagal ang sirkulasyon o biglang tumaas ang presyon ng dugo, ang utak na siyang pinakasensitibong bahagi ng katawan ang unang naaapektuhan. Ang Framingham Heart Study, isa sa pinakamatagal na pag-aaral sa cardiovascular health, ay natuklasan na ang panganib ng stroke ay doble kada dekada pagkatapos ng edad na fifty-five. Hindi lang ito basta numero, ito'y pagbabagong biolohikal na nangyayari sa lahat ng tumatandang katawan. Pero hindi lang ang pagtanda ang salarin. Mayroon ding mga trigger, may mga halata tulad ng hindi ginagamot na high blood pressure. Pero ang iba nakatago sa iyong araw-araw na routine. Isang simpleng sandali bago matulog. Isang baso ng tubig na hindi mo pinag-isipan. At ngayong gabi titingnan natin ang mga tahimik na salik na ito. Dahil minsan hindi sa nararamdaman mo ang problema.
Nasa mga hindi mo nararamdaman kung alam mo lang kung saan titingin. May mga bagay sa ating araw-araw na pamumuhay na maaaring tahimik na nagpapataas ng panganib ng stroke at madalas hindi natin ito namamalayan. Ilan sa mga ito ay pisikal tulad ng hindi kontroladong alta presyon na tinawag ng silent killer ng mga doktor. Pero ang iba mas hindi halata tulad ng paulit-ulit na pamamaga sa katawan, kakulangan sa tubig o kombinasyon ng mga gamot at supplements na hindi tugma sa isa't isa. Pero may isa pang trigger na ngayon lang unti-unting binibigyang pansin ng mga doktor, isang ugali tuwing gabi na kapag ginagawa ng mga nakatatanda ay lubos na nagpapataas ng panganib ng stroke. Nakaaapekto ito sa pagdaloy ng dugo, binabawasan ang supply ng oxygen sa utak at maaaring ginagawa mo ito mamayang gabi nang hindi mo namamalayan. Ayon kay Doctor Evan Mallory, isang retiradong E R physician na may mahigit trenta taon ng karanasan, nakakita na siya ng dos-dosenang pasyenteng senior na dumaan sa stroke na maaaring naiwasan. Hindi ito malas niya. Isa itong mapanganib na nightly routine na paulit-ulit ginagawa hanggang tuluyang bumigay ang katawan. Ang ugaling ito ang pag-inom ng tubig bago matulog. Sandali lang bago ka magtaas ng kilay, pakinggan mo muna ito. Oo, mahalaga ang hydration. Kailangan ito ng bawat bahagi ng katawan mo mula sa kasukasuan hanggang utak. Pero ang timing ng pag-inom, lalo na bago matulog, ay may epekto na hindi laging naiintindihan ng katawan ng mga nakatatanda. Kapag uminom ka ng isang buong baso ng tubig bago matulog agad, nakikilos ang iyong mga bato. Mapupuno ang pantog at sa gitna ng gabi, magpapadala ang katawan mo ng senyales gumising ka. Dito nagsisimula ang panganib. Ang biglaang paggising at pagtayo mula sa kama lalo na sa gabi ay maaaring magdulot ng biglaang pagbaba ng presyon ng dugo na tinatawag na orthostatic hypotension. Sa mga nakatatanda, pwede itong magpabagal sa daloy ng dugo sa utak, magdulot ng pagkakabuo ng clot pagkahulog o tuluyang stroke sa mga taong may mataas na panganib. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty twenty na inilathala sa Neurology, ang mga pagbabago sa presyon ng dugo sa gabi at biglaang pagbagsak nito ay may kaugnayan sa thirty-three percent pagtaas ng panganib ng stroke sa mga taong higit sa sixty-five. At hindi lang ang paggising ang problema, kundi ang pagkasira ng tuloy-tuloy na tulog, pagkabiti ng R E M sleep at ang rebound spike ng presyon pagkatapos na sumisira sa natural na rhythm ng cardiovascular system. Ngunit may isa pang bahagi nito. Kapag nakahiga ka, muling inaayos ng katawan ang daloy ng likido. Sa mga nakatatanda na may problema na sa sirkulasyon, maaaring mag-ipon ng likido sa leeg at daanan ng hangin. Ito'y nagpapalala ng heelic apnea at sleep disordered breathing.
Ayon sa American Stroke Association, ang sleep apnea ay nagpapataas ng panganib ng stroke hanggang apat na beses lalo na sa matatanda. Ngayon merong isang reaksyong kadena. Uminom ka ng tubig bago matulog. Nagising ka ng alas dos ng madaling araw dahil kailangan mong umihi. Tumayo ka ng biglaan, bumagsak ang presyon ng dugo, bumalik ka sa kama, nabitin ang tulog, bumaba ang oxygen, sumipa uli ang presyon ng dugo. Ang mahihinang ugat sa utak mo na dala ng edad, hindi na kinaya ang stress. Ang stroke ay tila naging isang ticking time bomb. At lahat ito nagsimula sa isang baso ng tubig. Ngayon, ibig bang sabihin nito ay kailangan mo nang iwasan ang pag-inom ng tubig sa gabi? Hindi naman. Pero kailangan mong maintindihan ang tamang timing at kung paano tumutugon ang katawan mo habang natutulog. Sabi nga ni Doctor Mallory, ang cardiovascular system ng mga nakatatanda ay parang lumang tulay. Bawat biglaang karga, bawat stress, lalo na sa gabi, ay maaaring lumikha ng bitak sa istruktura nito. At ang mas malungkot pa, karamihan sa mga tao ay hindi man lang namamalayan ang pressure na ipinapataw nila sa sarili nilang katawan. Klaro ito, kailangan ng katawan mo ng tubig lalo na pagkatapos ng edad sixty. Ang hydration ay tumutulong sa daloy ng dugo, panunaw, paggalaw ng kasukasuan at regulasyon ng temperatura ng katawan. Pero ang hindi alam ng marami, ang kailan ay kasing halaga ng gaano karami. Pagdating sa pag-iwas sa stroke, mahalaga ang mga oras bago matulog. Ipinaliwanag ito ni Doctor Evan Mallory sa simpleng paraan, gusto mong makatulog sa kalagayang balanse, ang hydration mo hindi sobra, hindi kulang. Ang layunin ay balanse. Narito ang tatlong tuntunin sa pag-hydrate tuwing gabi na ibinibigay niya sa kanyang mga senior na pasyente upang maprotektahan ang kanilang puso at utak. Ang susi ay bigyan ang mga bato ng sapat na oras para iproseso ang tubig bago ka humiga. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty fourteen sa Journal of Clinical Sleep Medicine, ang mga taong tumigil sa pag-inom ng likido, isa't kalahati hanggang dalawang oras bago matulog ay forty-seven percent na mas kaunti ang paggising sa gabi kaysa sa mga patuloy na umiinom hanggang sa oras ng pagtulog. Hindi lang ito tungkol sa ginhawa. Ito'y tungkol sa pagbawas sa panganib ng pagkaantala ng tulog, biglaang pagbaba ng presyon sa gabi at pagkaihi na maaaring magdulot ng mapanganib na biglaang pagtayo. Pinakamainam sumipsip ng tubig habang aktibo ang katawan. Mas mabilis ito ma-absorb, mas mainam ang pag-utilize. Ang katawan mo ay parang bangko ng tubig, mag-impok sa araw, hindi sa gabi. Ayon sa Mayo Clinic, ang mga nakatatanda ay dapat uminom ng seven hanggang nine na tasa ng likido kada araw mula sa lahat ng pinanggagalingan. Pero ang karamihan nito dapat ay bago mag alas sais ng gabi para hindi mapuyat ang pantog mo sa alas dos ng madaling araw. Oo, mahalaga ang tubig, pero hindi lahat ng likido ay pare-pareho. Iwasan ang matatamis na inumin bago matulog, ito'y nagpapataas ng insulin at nakakasira sa kalidad ng tulog.
Caffeinated beverages, diuretics yan, nagpapaihi na maaaring magdulot ng dehydration at panibagong pagkauhaw sa kalagitnaan ng gabi. Alcohol. Kahit parang pampatulog ito, pinapalawak nito ang mga ugat at nagpapataas ng panganib ng arrhythmia at biglaang pagbaba ng presyon sa gabi. Sa halip, subukan ang rekomendado ng mga E R doctor para sa seniors, isang maliit na baso ng tubig na may kurot ng pink Himalayan salt at patak ng lemon mga dalawang oras bago matulog. Nakakatulong itong balansehin ang electrolytes, suportahan ang tono ng ugat at iwasan ang labis na pag-ihi sa gabi. At kung talagang nauuhaw ka bago matulog, uminom ng maliit na sips lang, huwag isang buong baso. Hindi lang ito mga hydration tips. Ito'y mga stroke prevention protocols na particular na dinisenyo para sa katawan ng nakatatanda. Pinoprotektahan nito ang iyong tulog, iyong mga ugat at iyong utak. Maaaring iniisip mong ang pagtulog ay pinakaligtas na oras ng araw. Pero para sa mga seniors, ang posisyon ng pagtulog mo ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaiba sa pagitan ng isang payapang gabi at isang tahimik na krisis sa daluyan ng dugo. Kapag nakahiga tayo, ang katawan ay lumilipat sa tinatawag na autonomic regulation. Bumabagal ang tibok ng puso, bumababa ang presyon ng dugo, humihina ang paghinga. Ito ang natural na paraan ng katawan para magpahinga at mag-recover. Pero para sa mga higit sixty-five anyos, ang pagbabagong ito ay nagdadagdag ng karagdagang strain sa sirkulasyon, lalo na papunta sa utak. At may isang particular na posisyon sa pagtulog na tahimik, pero nakakasama ang pagtulog ng patag ang likod na walang kahit anong elevation sa ulo. Bakit ito mapanganib? Dahil kapag nakahiga ka ng tuwid, bumabagal ang pag-agos pabalik ng dugo mula sa utak. Hindi na tumutulong ang gravity sa pagbalik ng dugo sa puso. Sa mga mas bata, kayang saluhin ito ng katawan. Pero para sa mga seniors, na maaaring may mahinang ugat sa leeg at matigas na arterya, maaring magdulot ito ng pansamantalang pagtaas ng pressure sa loob ng utak habang natutulog. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty seventeen sa Journal of Stroke and Cerebrovascular Diseases, ang pagtulog sa ganitong flat na posisyon ay nagpapataas ng panganib ng nocturnal stroke ng twenty-three percent sa mga nakatatanda, lalo na sa may hypertension o pamamaga sa ugat. At kung may sleep apnea ka o hilik, lalong delikado. Bakit? Dahil ang flat na posisyon ay nagpapaliit sa daanan ng hangin. Naghahantong ito sa putol-putol na paghinga, pagbaba ng oxygen at madalas na micro-awakenings. Sa huli, ito'y nagdudulot ng roller coaster sa presyo ng dugo, bababa, tataas, bababa paulit-ulit. At dahil dito, unti-unting nanghihina ang maliliit na ugat sa utak na nagiging dahilan ng stroke o pagbabara.
Ano ngayon ang mas ligtas na alternatibo ayon kay Doctor Evan Mallory, ang dating doktor sa E R na gamay ang mga pasyenteng may stroke? Simple lang ang solusyon: gravity assisted sleeping. Iangat ang iyong ulo at itaas na bahagi ng katawan ng mga ten hanggang thirty degrees gamit ang wedge pillow o adjustable na kutsyon. Ang maliit na anggulong ito ay tumutulong sa mas maayos na daloy ng dugo palabas ng utak, binabawasan ang pressure sa leeg at daanan ng hangin, pinapakalma ang fluctuations ng presyon ng dugo habang natutulog, at kung may GERD ka, acid reflux o baradong ilong, may benepisyo rin ito. Pero hindi lang elevation ang mahalaga. Ang pagtulog ng nakatagilid, lalo na sa kaliwang bahagi, ay may benepisyo rin sa daloy ng dugo sa utak. Ayon sa isang pag-aaral sa Journal of Neuroscience, ang posisyon na ito ay sumusuporta sa mas mabuting drainage mula sa utak at maaaring magpabuti ng natural detoxification habang natutulog. Ngayon, klaruhin natin, walang perfect sleep position para sa lahat. Pero may mga posisyon na binabawasan ang stress sa ugat, lalo na sa katawan ng nakatatanda. Ang mahalaga, iwasan ang pagtulog na flat na flat. Suportahan ang ulo, leeg at balikat ng pantay. Pumili ng posisyon na hindi humahadlang sa paghinga o nagko-compress sa mga ugat. Minsan isang maliit na adjustment lang pero malaking tulong sa puso't utak mo sa gabi. Pero hindi lang katawan mo ang may papel dito. Ang mismong kwarto mo ay maaaring tahimik kang inilalagay sa panganib. Maraming nakatatanda ang maingat sa gamot, binabantayan ang presyon ng dugo at sumusunod sa payo ng doktor. Pero nalilimutan ang mismong kapaligiran kung saan sila natutulog gabi-gabi. Paano kung temperatura ng kwarto mo, ilaw o mga electronics ay tahimik na sumisira sa puso at utak mo habang natutulog ka? Simulan natin sa temperatura. Karamihan sa seniors ay iniisip na mas ligtas ang mainit na kwarto. Sino ba naman ang gustong ginawin, di ba? Pero ayon sa agham, ang malamig na gabi, lalo na kung hindi makaka-adjust ang katawan mo agad, ay may kaugnayan sa pagtaas ng stroke incidence. Inilathala ito sa isang pag-aaral sa The Lancet. Bakit? Dahil ang lamig ay nagpapakipot sa mga ugat. At sa katawan ng nakatatanda na may matitigas ng arterya, ang vasoconstriction na ito ay nagdudulot ng biglaang pagtaas ng presyon sa gabi. Mapanganib ito sa panahong dapat nagpapahinga ang katawan. Ano ang ideal temperatura? Sa pagitan ng sixty hanggang sixty-seven degrees Fahrenheit, fifteen to nineteen degrees Celsius. Ang ganitong lamig ay tumutulong sa mas malalim na tulog, mas kaunting pagtaas baba ng presyon, mas mababang heart rate, at pagbaba ng markers ng inflammation. Ngayon, pag-usapan naman natin ang blue light. Maraming seniors ang gumagamit ng tablet o nanonood ng T V bago matulog.
Ang ilan pa nga natutulog habang naka-on ang screen. Pero ang blue light mula sa mga device na ito ay nagpapababa sa melatonin, ang hormone na kumokontrol sa ating sleep cycle. Kapag bumaba ang melatonin, ang tulog ay nagiging mababaw, mas maikli at mas putol-putol. Pero may mas malalim pang epekto ito. Ayon sa isang pag-aaral noong twenty sixteen sa Oxidative Medicine and Cellular Longevity, ang melatonin ay may neuroprotective at antioxidant effect. Ibig sabihin, pinoprotektahan nito ang mga ugat at pinapababa ang tindi ng stroke sa mga modelong eksperimento. Sa madaling salita, kapag binawasan mo ang melatonin sa gabi, binabawasan mo rin ang natural na protection ng utak mo laban sa stroke. Ano ang dapat gawin? Maglagay ng blue light filters sa iyong mga device. Itigil ang paggamit ng screen isang oras bago matulog. Gumamit ng ilaw na kulay amber o mainit pagkatapos ng takip silim. Iwasan ang overhead lighting sa gabi dahil ito ay nagpapagising ng utak. At panghuli, pag-usapan natin ang electromagnetic interference. Bagamat patuloy pa ring pinag-aaralan ito, may mga pag-aaral tulad ng sa Electromagnetic Biology and Medicine na nagsasabing ang pagtulog malapit sa Wi-Fi router, cordless phone o mga charging device ay maaaring makaapekto sa kalidad ng tulog at magdulot ng oxidative stress, lalo na sa matatanda. Bagamat hindi pa ito lubos na napatunayan, maraming stroke recovery clinics ang nagre-rekomenda na gawin ang iyong kwarto bilang sleep sanctuary. Paano patayin ang cellphone o ilagay sa airplane mode, ilagay ang Wi-Fi router sa labas ng kwarto at i-off ang smart T Vs at devices bago matulog. Maliit man ang mga pagbabagong ito, tandaan, ang stroke ay hindi lang basta isang malaking pangyayari. Ito ay resulta ng mga micro-stressors na dahan-dahang nag-iipon hanggang sa bumigay ang katawan. Ang pag-aayos ng kapaligiran sa pagtulog mo ay isa sa pinakamadali at kadalasang nalilimutang paraan para maprotektahan ang iyong utak. Ngayon isipin mo, paano kung bawat gabi ay tinatapos mo sa isang tahimik, kalmadong ritual na aktwal na nagpapalakas sa iyong utak at katawan? Iyan mismo ang tinuturo ngayon ng mga stroke rehabilitation clinics sa buong mundo. Bakit kailangang hintayin pa ang emergency bago magbago? Ang tatlong bedtime practices na ito mula sa mga klinika sa U S, Germany at Japan ay simple, epektibo at sinusuportahan ng agham. Magaan na paggalaw ng leeg at balikat bago matulog. Gumugol ng mga minuto upang aktibahin at pakalmahin ang vagus nerve, ang pangunahing pathway ng katawan para sa relaxation. Paikutin ang balikat sampu sa bawat direksyon. Sunod, dahan-dahang ikiling ang leeg pakaliwa at pakanan, saka iunat ng bahagya ang baba patungo sa dibdib. Ayon sa pag-aaral noong two thousand Sa Frontiers in Neurology, ang ganitong simpleng paggalaw bago matulog ay nagbawas ng blood pressure spikes sa gabi ng seventeen percent sa mga taong higit na sixty-five taong gulang. Hindi ito workout, ito ay paghahanda sa katawan para sa tulog na tunay na nagpapagaling. Bonus tip, ipares ito sa malalim na paghinga sa ilong. Inhale sa apat, exhale sa anim para lalo pang bumagal ang tibok ng puso at presyon ng dugo. Itaas ang mga binti, pwede sa pader o may unan sa ilalim ng binti. Layon nito na baliktarin ang gravity, tulungan ang dugo na bumalik sa puso at utak ng walang pressure. Gawin ito ng five to ten minuto. Ayon sa Journal of Geriatric Cardiology, ang mga seniors na ginagawa ito gabi-gabi ay may mas maayos na presyon sa umaga at mas kaunting pulikat sa binti. Isang sensory signal na paulit-ulit bago matulog, maaaring amoy lavender, tunog ng alon, o simpleng masahe ng magnesium oil sa binti. Layunin nito sanayin ang katawan na kapag naramdaman ito, oras na para matulog. Ayon sa isang pag-aaral sa Japan, ang seniors na gumamit ng sleep cue ay mas mabilis nakatulog at mas bihira nagigising sa gabi sa loob lang ng isang linggo. Hindi kailangang magastos. Basta consistent. Sama-sama ang tatlong ritual na ito ay gumagawa ng protective triangle, inaayos ang katawan, binabalik ang daloy ng dugo, at natural na hinihimok ang tulog. Kapag ginawa araw-araw, hindi lang ito nagpapaganda ng tulog, kundi isang depensa laban sa mga tahimik na panganib na naiipon sa katawan habang tumatanda. Kaya tandaan, hindi lang sa ospital nagaganap ang paggaling. Minsan tahimik itong nagsisimula sa sarili mong kwarto ngayong gabi.